Danas tayo ng tunnel, mga kaibigan.
Lalay ka lang. Alam ko kasya to eh.
Tulay. Kasya.
Kasya.
Tingnan mo.
Mga kaibigan, uh, from Paligawan ang
Uh, Tolentino West. Magandang hapon mga kaibigan. Mga padi-madi. Kumusta kayo lahat? Saan man kayo sulok ng mundo. Sana'y lagi kayo mag-iingat. Bibiyahe ulit tayo papuntang Las Piñas. Las Piñas naman tayo ulit. Ilan ba yung karga? Ilan? one oh seven. Mga kaibigan, huwag niyong kalimutan pindutin yung aking bill dyan. Paki-like na rin. Saka subscribe. Saka comment kung kailangan nyo mag-comment. Yun mga kaibigan, alis na tayo rito.
Ah, bulbul din.
People na rin.
Buhol-buhol ang traffic.
Hindi.
Ako, ay nagkas.
Ay, hindi, nakakago. Hmm.
Kakasalubong eh.
Hindi, yun o.
Dapat dyan, hindi na sila, ano, puro one way lang.
<clears throat>
Nakago na ba? Nakago na?
Oo.
<coughs> Oo, nakago na.
One way na ito pag ano, tapos one way yung papunta rito. Sa bukid, no?
Kaya nga. Oo.
Dapat i-one way nila doon. Para one way rin. Nagkakabuhol-buhol na ho.
Yan na po, nagka-bubble-bubble na yan dito.
Nagkakabuhol-buhol na.
Buhos na pala sila eh.
Ha? Balaho na tayo mga kaibigan, nabalaho. Sasalubong pa. Tignan mo.
Buti na lang, may katulong.
Buti na lang may katulong. Lambot pala, no? Mukhang matigas lang. Kargado kasi tayo, no?
May tumawag na nga kasi dun eh.
Ha?
May tumawag na daw kaninang umaga raw dun, sabi ni Rodel.
Ni?
You know?
Ni Rodel. May tumawag na.
Sino Rodel?
Si ano, oo.
Si Raya? May tumawag na daw doon?
Oo.
Puta na, muntik pa tayo pumangalawa.
Mahirap talaga kapag ganun malambot. Kailangan lagyan nila ng bato yun.
Ganun ka, paano? Dapat kasi binabaon na nila ng malaking bato, no?
Eh kung bumuwal tayo dun, eh, tapos tayo.
Oo, yeah.
Sigurado. Sira ang biyahe.
Charge pa sa atin.
Hindi ah, grabe sila.
<laughs> Ano? Ano sila, ilo?
Kasalanan ba natin yung daan?
May kumulang.
Dito muna tayo sa Petron mga kaibigan. Pakarga. Mga kaibigan, dito na tayo sa Aguinaldo Highway. Ito karugtong ng Calax. Medyo matraffic ito dito kapag rush hour. Kaya kapag may dadaanan kayong iba, pag rush hour, sa iba na kayo dumaan. Pag dito, matraffic.
Ayos yun oh. Singit na singit oh.
Alay.
Yung motor na yun. Sabi pa na one time, yari ka. Wala ka pang helmet.
Kala nyo, magkasingit kayo ha. Kala nyo ha. Kala nyo kayo.
Ano ba mga purpose ng mga ganun-ganun niya sa shop na yun? Yun oh.
Pagana yan.
Ha?
Pagana.
Papasok dyan. Yung nakasira ng
Ito ang Aguinaldo Highway, Dasma. Ubod ng traffic. Hanggang dulo. No? Mga kaibigan, pati sa kabila, traffic. Ito yan sa Dasma. Bago dumating ng New Era.
Medcor, Dasma Hospital.
Uwi pa rin ito ng ano, Aguinaldo. Hapon na tayong magbiyahe, hapon.
Dapat maaga biyahe.
Yeah, hinihintay pa yung gossip ko.
Check pa rin mga kaibigan, eh, oh. Palapala. Ito yung bagong welcome, welcome depot ng Dasmariñas. Yung katabi naman Isuzu. Yun.
Yung suso.
Isuzu.
Alalala.
Traffic talaga dito mga kaibigan pag pala-pala-pala. Ito pa tayo palapala. Ganda na pala ng kalsada rito. Bagong gawa. Ito tayo mga kaibigan, Walter Dasma. Traffic talaga. Mga kaibigan, kanan. Traffic. Punta tayo sa win ng papuntang ano, Kadiwa. Pakadiwa tayo, Pakadiwa. Bilihan bayan ng Dasmariñas. Pero hindi tayo abot doon. So shortcut lang tayo. Hindi ka gumawa ng paraan para makaiwas sa traffic. Traffic talaga eh. Traffic Aguinaldo. Ako, patanga-tanga pa ito. Tayo dito mga kaibigan, kaliwa. Dito tayo papuntang ano, yung Coliseum ng Dasmariñas.
Puntang Coliseum ng Dasmariñas. Kasi iwas tayo sa traffic. Sobrang traffic Aguinaldo. Kaya looban tayo dadaan. Ang tagos nito mga kaibigan, kapag kayo'y galing Tagaytay, pag alam nyo traffic Aguinaldo, sa Letran. Para duro diretso, kung kotse lang kayo, duro diretso nyo yung kalsada na to, ang tagos naman yun, daan, Daang Hari.
Yung tabuka na dun sa ano.
Oo. Oh, medyo maluwag-luwag pa rito kaysa mag-Aguinaldo ka.
Ano?
Aguinaldo Highway kasi, naiinip na ako eh. Kaya dito na tayo. Halos lahat ginagawa yung daan. Nasa highway sa looban.
Ano, ano.
Letran na tayo mga kaibigan, Letran. Tatagusan natin yung sa Letran sa Lawag. Yan mga kaibigan, yung kanan, nakakanto, yung kanto na yan, kanan. Papunta sa Lawag. Yung kaliwa naman, Aguinaldo Highway. Didiretso tayo. Kasi Palas Viñas tayo. Kasi traffic sa ano eh. Traffic Aguinaldo. Looban tayo dumaan, looban.
Kasi yan parang tunnel na yan eh.
Oh, parang tunnel.
Papuntang ano na yan eh. Papunta dito.
Puro looban, ang dinaanan. Para lang makarating sa paputunguhan. Kasi traffic. Lapit na tayo, no?
Oh.
Danas tayo sa tunnel, mga kaibigan.
Alalay ka lang. Alam ko kasya to eh.
Tulay. Kasya.
Kasya.
Tingnan mo.
Kasya.
Ha?
Kasya. Sige. Kasya. Nakala, naka, nakapas, nakapasok kami.
Ang taas niyan.
Kasi, ito ng tunnel mga kaibigan. Dito sa Dasma. Akala ko kasi hindi kasya, kaya yun mga kaibigan, nakita nyo yung tunnel. Pero bawal ang truck dito dumaan, yung malalaking truck. Yung tulad ko mga close van na mabababa, kasya. Pero yung mga truck, mga six wheels, ten wheeler, bawal. Pwede mga kotse, jeep, yan. Yung van na mali maliit, yung mababa, pwede yun. Papunta na tayo ng Daang Hari. Imus na to, Imus. Ito na mga kaibigan, Daang Hari.
Yung ginamit natin yung
Imus. Oh. Traffic talaga, ayun.
Bomba! Bom, bom! Ayaw. Hindi marunong. Yun, yung mga yon. Wala pa yan. Mga puti pa lang yan.
Molino na lang tayo mga kaibigan, Molino. Huwag na tayo magpasong buhaya.
Traffic din.
Traffic din. Sa Molino.
Sundan na lang natin to. Itong chicks.
Wala. Traffic talaga mga kaibigan. Molino. Eh mga kaibigan, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, sa susunod na video. Bye-bye. Traffic, bye-bye.